Magandang araw, mga kapolitika, at welcome back dito sa ating pinakabagong video. At mainit na po ang labanan dito sa Miss World 2025 na ginaganap sa India, na kung saan ay ilang araw na nga lang po ay atin nang malalaman sino nga ba talaga ang Miss World 2025. So dito, mga kapolitika, ay gaganapin po ang Miss World 6:30 p.m. oras po yan sa India, and then 9:30 p.m. po dito sa Pilipinas yung telecast nila. So aabangan po natin kung sino ang papatungan ng corona para sa Miss World 2025. At atin din pong pag-uusapan yung Beauty with a Purpose na ginanap kagabi. Okay, na kung saan ay hindi na naman po pumasok si Krishnah Gravidez dito sa Beauty with a Purpose. So pag-uusapan natin dahil matunog ngayon ang Indonesia dahil sigurado na silang pasok bilang pambato ng Asia and Oceania. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At alam naman po natin na itong Indonesia ay matinik natin na karibal sa mga beauty contest, most especially na ang kanilang mga netizen ay nakikipagbardagulan na rin po dito sa mundo ng social media. At talagang todo tanggol sila sa kanilang mga kandidata at kung nananalo po ang ating bansa ay lagi po silang may comment. At isa na rin po dyan itong Vietnam at Thailand. So pinagtutulungan nila ang Pilipinas, mga kapolitika, most especially ngayon na ang Indonesia ay kasali po doon sa Beauty with a Purpose winner. So kasama rin dito itong si Uganda, si Africa at si Wales. So apat yung nanalo sa Beauty with a Purpose, and as usual, wala na naman po si Krishnah Gravidez. So marami ang nagtatanong kung meron na bang winner or mga napupuso ang kandidata itong Miss World 2025 na kung saan ay hindi kasali itong si Krishnah Gravidez. Sana ay mali po ang ating hinala or ang ating mga kutob, mga kapolitika, na baka ito ay predestined na yung winner dito sa Miss World at lahat ng ito ay for formality lang. Sana ay hindi ganun po ang mangyari. Ano sa tingin nyo, mga kapolitika, na ngayon ay hindi na naman po nakapasok si Krishnah Gravidez dito sa Beauty with a Purpose Challenge ng Miss World 2025? Sa tingin nyo ba ay may pag-asa itong Indonesia na siya ang apple of the eye or paborito ng Miss World para sa taong ito? At ano sa tingin nyo ang kapalaran na naghihintay kay Krishnah Gravidez? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.